Paramihan ng masasalo, paikot lang, paikot. May consequence pag hindi nasalo. Oh. 1 point na ako. Ha? Ano ba prize dito? Surprise?
Oo.
Oh. 1 point.
May? Ano na siya?
Ang matatalo, tanggal ang jacket.
Sige, oh, naka 1 point na ako.
Oh, ang ganda na nila. Oh. Habulin mo kasi. Oh, ganda.
Oh.
Sabi mo, hindi. Takot mo.
Monkey dito, oh. Okay, one na rin ako, ah.
Habulin mo, hindi naman isa sa eh. Hindi magtatanggal ang t-shirt dito. Ay! Parang masyado tagal ng lima.
Maganda kasi hagis ko eh.
Ay, di ba? Oh.
Oh, shit!
Habulin mo kasi. Oh. Oh, wala. Isa na lang ako, maalis na ako.
Maganda kasi yung hagis ko.
Oh. Ah! Wala, halo, huliin mo kasi. Oh, five na sa'yo? Four. Four. Okay na. Parang alam ko na. Alam ko na.
Oh, maganda yan.
Ganda mo, next.
Ay, sayang!
Yes! Woo! Four!
Wala! Naku po, Aljo! Galingan mo para silang dalawa maiwan.
Ay, almost!
Four na kayo lahat?
Ah! Talo siya! Hindi, pag hindi niya.
Muna, pag hindi niya nasalo, saka siya mag-
Ah! Yung hindi makakasalo, maghuhubad ng damit, ha? Okay.
Kadaya. Kadaya naman ni Nike!
Hindi, yun ang usapan.
Si Beng pala.
Oo. Bakit ako mabayaw? Go! Si Nike na, ha?
Oh, okay. Galingan mo, Nikes. Tugnaw. <laughs> Oh, but Nikes! Ubad! Ubad! Go!
Lamig-lamig.
Ayun nga ang punishment eh. Ge!
Hindi ka, ipantalon yung t-shirt.
Ba't kasi di mo na sa...
Oh, the Roses Road. T-shirt ko.
Malamig.
Hindi na, gusto mo, talunin mo rin, no?
Oo nga. Okay, pulmonya pa more.
Lamig na.
<laughs> Where's Liam?
Wala na.